Bakit hindi sa Gilas Pilipinas naglaro si Jericho Cruz at mas pinili ang Guam National Team? Hindi sa Gilas Pilipinas naglaro si Jericho Cruz dahil mas pinili niyang kumatawan sa Guam, kung saan siya ipinanganak. Bagamat may lahing Pilipino si Jericho, lumaki siya sa Guam at doon siya nagsimulang maglaro ng basketball. Dahil dito, may personal at emosyonal siyang koneksyon sa bansang yon. Ayon sa mga ulat, hindi rin siya naging bahagi ng long-term plans ng Gilas Pilipinas. Hindi siya regular na natawag para sa training pool ng national team ng Pilipinas. Kaya't mas pinili niyang maglaro para sa Guam na agad nagbigay sa kanya ng oportunidad. Malaking bagay rin ang availability at playing time na inalok sa kanya ng Guam national team. Sa isang maliit na basketball program tulad ng sa Guam, mas malaki ang papel na maibibigay sa kanya kumpara sa Gilas. Sa Gilas, mahigpit ang kompetisyon sa bawat posisyon at maraming talentadong manlalaro ang nag-aagawan sa spots. Sa Guam, isa siya sa mga pangunahing manlalaro, kaya mas may tiwala sa kanyang kakayahan. Mas may chance din siyang maglaro sa mga international games. Dahil dito, naging praktikal ang kanyang desisyon na sumama sa Guam team. Hindi rin naging hadlang sa kanya ang isyu ng pagiging eligible para sa Guam. Dahil siya ay ipinanganak sa Guam at may citizenship doon, pasok siya sa mga international rules ng FIBA. Hindi na niya kailangang dumaan sa naturalization process, kaya mas madali para sa kanya na makapaglaro. Samantalang sa Pilipinas, mas maraming proseso at mas matinding kompetisyon ang kailangang pagdaanan. Ang pagiging parte ng Guam team ay hindi lamang sa larangan ng sports, kundi pati na rin bilang pagtanaw ng utang na loob sa lugar kung saan siya lumaki. Kaya naging malinaw ang kanyang pasya sa bandang huli. Bagamat hindi siya naging bahagi ng Gilas Pilipinas, hindi ito nangangahulugang hindi niya mahal ang Pilipinas. Makikita naman sa kanyang paglalaro sa PBA ang kanyang dedikasyon at pagmamalasakit sa bansa. Ngunit minsan, kailangang pumili ng landas na mas akma sa personal na karera at kinabukasan ng isang atleta. Sa Guam, nabigyan siya ng pagkakataon na magpakita ng kanyang talento sa international stage. Isa rin siyang inspirasyon sa mga manlalarong Pinoy sa diaspora na maaaring magsilbi sa parehong bansang kanilang pinagmulan at kinalakihan. Sa huli, ang kanyang desisyon ay bahagi ng mas malawak na kwento ng kanyang buhay at karera.